Palalakasin at pasihigpitan pa ang parusa laban sa mga espiya sa bansa. Yan ang isa sa natalakay sa pagdinig ng Senate Committee on National Defense. Ibinunyag kasi ni Senador Panfilo Ping Lacson ang tungkol sa umano'y Chinese sleeper agents at miyembro ng People's Liberation Army ng China na posibleng nakapasok na sa Pilipinas. Pinayuhan niya ang mga otoridad na huwag maging kampante at manatiling magbantay. Naungkat din sa pagdinig ang umano'y Chinese nationals na nakakapag uh, miyembro ng Philippine Coast Guard Auxiliary. Habang may impormasyon naman si Senator Raffy Tulfo tungkol sa umano'y isang bagong estilo sa pag-eespiya.
Yung Israel's Ministry of Defense nakapag-flag down ng electric car made in China na nagagamit pang espionage.
Uh, agents come and go. Inaresto mo, meron papalit dyan. And I, I heard, no, I have it on good information, na maraming sleeper agents, no, even regular members of P L A na nandito. Imagine, widespread eh. Meron tayo sa Palawan, meron tayo sa Makati, meron tayong Dumaguete, umabot na sila sa malapit sa Aguinaldo, and then Comelec, Malacanang.
Nitong linggo lang, may na-delist na isa pang Chinese businessman na naging auxiliary commodore pa.
The Philippine Coast Guard is now uh, stepping up its vetting process with the in accepting Philippine Coast Guard Auxiliary members, sir.